Sa mga nagko-comment po, alam niya po yun.
Scripted po yun. Huwag po kayong mag... <laughs> Scripted na lang po. Huwag niyo po siyang i-bash.
Sa tambalang Rochelle na yan, ha. O, diba? Hindi ako, kundi yung mga basher, o, diba? Yan naman talaga eh, kasi naiinis sila sa tambalan ng Rochelle. Maybe yung iba dyan ay naiinggit, yung iba naman dyan eh maaaring dead na dead kay Roel at naiinggit sila kay Rochelle, eh, kay Rachel. Dahil alam nyo na at nag-iisa lang ang langga sa buhay ni Dudong Roel at walang iba kundi si Rachel ngayon. So yung mga basher eh, hindi sila tumitigaw. Ano? Wag na tayo magtaka kung ang mga basher puro mga negative thoughts, puro mga negative ang pinupukol nila. Hinggil o pahinggil patungkol dito sa tambalang Rochelle. Alam niyo na, syempre, ayan ang ano, at saka wag niyo na masyadong anuhin yung mga basher guys. Kasi ang mga basher is kahit pa paano nakakatulong na rin yan. Hayaan na lang sila, pagtawanan na lang. Basta ang importante, legit at solid ang nakikita natin sa tambalang Rochelle. Hindi ba? At talaga ng mga katulad ko, no? Minsan pagka medyo stress ng konti sa trabaho, pag nakita ko yung tambalang Rochelle, no? Pag dumaan sa YT ko, makikita mo talaga na lalo na yung harutan at yung smile na yung halakhak ni Rachel ay napapalitan na yung stress ko, yung lungkot ko, no? Nakakalimutan ko saglit yung aking mga alalahanin sa buhay. Pag naririnig ko at nakikita ko talaga tong tambalang Rochelle at pag naririnig ko yung halakhak ni Langga Rachel. Ako lang ba? Sigurado dyan, yung marami dyan, di ba? Yung mga lalo na yung mga solid dyan na ano, Rochelle, di ba? So guys, kapag may nakikita kayo mga basher, wag na lang nga intindihin. Basta mag-focus na lang sa tambalang Rochelle, hayaan na yan. Magsasawa din yung mga yan. Wala lang silang mga magawa sa buhay, kaya tuwan-tuwa sila kapag halimbawa eh namabash sila at tapos napansin sila, nakikita nila na umiepekto yung kanilang pambabash. Kaya hayaan na lang kung sino man yung mga basher na yan, kung sino man yung mga nasa likod ng basher na yan ng Team Rochelle. Ang importante, ang nakikita natin sa tambalang Rochelle ay solid at kilig. O, di ba? So, yun lang guys. At huwag po nating kalimutan, suportahan ang Team Kalingap, lalong-lalo na si Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab Matubang, at Edna Vlogs, at lahat ng mga scouter ng Team Kalingap at mga Kami mga reactor ng Team Kalingap. Please support guys. At sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan, please subscribe po. At para naman kahit papaano ay patuloy kaming makapag-ambag, makapagbigay kahit konti, konti-konti sa mga tinutulungan ng Team Kalingap nila Kuya Val, di ba? So, yun po, ang mag-watch at don't skip, no skip ads sa aming mga reaction videos ay napakalaking tulong na po mula sa inyong mga manonood po. Maraming maraming salamat po. At yun lang. Please don't forget to subscribe my channel. Ito po yun, One Hour sa iyo. And please hit my notification bell para naman po ma-update kayo sa aking mga videos. Ayun. So, yun lang po at patuloy po nating suportahan ang bawat vlog ng Team Kalingap. Nila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, mga scouter, syempre, yung mga scouter na pumupunta dyan sa mga liblib na lugar para lang humanap, makakahanap or mahatda ng tulong, no? At matingnan ko ano pa yung mga dapat itulong sa kanila, mga pinapagawa na especially ng bahay nila Kuya Val Santos Matubang, nila Kalingap Rab, no? Ayan, at <clears throat> malaking tulong yung mga scouter dahil sila ay mga mata at kamay nila Kuya Val Santos Matubang para kung sino man yung karapat dapat pagawaan ng pabahay, ayun ang natutulungan. So, yun nga. Guys, yun lang po. Maraming maraming salamat po sa panonood. Thank you so much. And huwag po natin ulit kalimutan na suportahan number 1, si Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab Matubang, at lahat ng mga scouter ng charity vlogger ng Team Kalingap, and syempre po kami pong mga reactor ng Team Kalingap dahil kami naman po kahit papaano, hindi lang kami basta nagre-react at kami din naman po ay kahit papaano ay kahit maliliit at maliliit niya na pagsama-sama ay nakakabili na rin niya na kahit sa pangbintana or <clears throat> pangmahabang kahoy pampatayo ng bahay nila Kuya Val Santos Matubang ng buong Team Kalingap. Kaya po suportahan niyo din po kaming mga reactor ng Team Kalingap. Okay po, ayun. At maraming maraming salamat in advance, lalo na yung mga nag-no skip ads dyan. Ayan, thank you so much. At sa mga hindi pa po nakasupport, ay nakasubscribe sa aking channel, One Hour Sa'yo, ito nga po yan. Please subscribe my YouTube channel, One Hour Sa'yo, and please don't forget to hit my notification bell para naman ma-notify kayo sa aking mga reaction videos about Rochelle Edrica at sa buong mga <clears throat> na-scout, scout, scout, scout or natulungan lahat ng mga Team Kalingap. So, yun lang po. Hanggang dito na lamang. Mag-ingat po tayong lahat. Thank you so much. God bless. Bye-bye.